Hi guys, gabi na and then upo na naman ako dito sa may ano, saan tayo. Bumili pala ako ng gatas ko. Nag-grocery ako. Bumili ako ng gatas, oats, and then what else? Biscuits. Ayun. Bumili ako ng Anlene na dalawa. Mamaya i-unboxing ay ano, grocery haul. So ayun, naglalakad ako, pauwi na ako ng bahay. Grabe guys, ang layo talaga ng bahay <laughs> ng amo ko. Alam mo yung lalakarin mo twenty minutes bago ka makapunta sa may M R T. Ay, ang hirap guys, sobrang hirap. Tapos ang mahal-mahal na rin ng mga pamasahe. Ayun, may dumarating na tao. Ayan. May dumating na tao. Tapos guys, nakadress ako. Ayan. Yan ang suot ko. Ay, ang layo-layo ng bahay ng amo. Minsan naisip ko parang tama ba yung naging desisyon ko na naghanap ako, ah, nagmadali ako naghanap ng amo. Parang ganun. Anyway, hindi ko kasi alam ang pasikot-sikot dito. Tapos na-excite ako kasi ano nga, puti. Akala ko pag puti, easy lang yung mga trabaho. Yung pala, marami palang mga, mas maraming trabaho <laughs> ang mga puti. Yun. Tapos ang laki-laki ng mga bahay, may swimming pool pa. Tapos yung bahay as in, siguro ang bawat kwarto, ano, mga, um, tansya ko dun sa baw-, bawat isa kwarto is like fifty square meter or forty square meter ang bawat kwarto. May play, playrooms pa. Grabe. Pero, kailangan ko kasi ng ano eh, mag-ipon para, para hindi ano, sa hirap. Kakayanin na lang. Gano'n naman ang mga Pinoy eh. Ang mga Pilipino. Walang inuurungan. Grabe. Ang bigat pa nung dala ko. Tapos bukas na naman, mabigat na naman yung mga dadalhin. Trabaho araw-araw. Ay buhay. Alam nyo ba tuwing gabi, bagsak ang katawan ko. Ayun. Tingnan nyo.
Like, Chinese New Year na. Ayun. Ayan.
老子换个十二点整的电话。
Guys, dito ko na i-end yung vlog kasi may mga taong dumarating tapos ang bigat-bigat ng dala ko. Bye guys and God bless. Tingnan niyo yung mga buildings. Dito na ako. Bye.